Hello?
Hello po.
Apa, okay. Natawagan na ba kita?
Hindi pa po.
It's a prank. <laughs> Hello, ano pangalan mo?
Margaret po.
Margaret, nasaan ka ngayon?
Malaysia po.
Malaysia. Hello sa ating mga kababayan sa Malaysia. Margaret.
Ah, yes po.
Margaret, ano ka?
Ramos po.
Margaret Ramos, tiga saan ka dito sa atin, sa Pilipinas?
Ilocos Norte po.
Batiin mo yung mga mahal mo sa buhay sa Ilocos Norte. Live, go!
Hello, dyan sa Ilocos Norte. <laughs> Nasa Wowowin na ako.
Ikaw ba'y may anak sa Ilocos Norte?
Kuya Wil, birthday ko ngayon.
O batiin mo, go!
Birthday ko po ngayon.
Ah, birthday mo ngayon! Ngayon ang October 29?
Yes po. Yes po.
Ay, sorry, wrong number. <laughs>
<laughs>
Happy birthday! Margaret! Woo! Hep, hep, hooray! Hep, hep, hooray! Wow! Napakaganda naman birthday nito kay Margaret, ha? It's your birthday today.
Ah, oo nga po.
O, ilang taon ka na ngayon, Margaret?
31 po.
Ano ang trabaho mo dyan sa Malaysia?
Ah, domestic helper po.
Ano ibig sabihin ng yaya, all around? Ano ba yung ibig sabihin ng ganon?
Ah, all around po.
Matagal ka na ba sa Malaysia?
Ah, mag-8 years na po.
So, kailan ka huling umuwi dito sa atin?
Oh, 4 years ago po.
Ilan ang anak mo?
Wala pa po, single po.
Ah, single ka pa. Wow. At least wala ka masyadong inaalala. Pero ang nanay tatay mo nasa Ilocos.
Wala na po sila, parehas.
Ah, parehas. So, kumbaga, ang mga kapatid mo na lang ang nakakasama mo, gano'n ba?
Yes po. Opo.
Ilan kayo magkakapatid?
7.
Ah, 7. So, ilan ang nasa abroad?
Bale, tatlo po kaming nasa abroad.
Ikaw, sa Malaysia? Sino?
Yung isa sa Kuwait, tapos yung isa nasa Canada.
Ah, anong trabaho sa Canada?
Hindi ko po alam.
Pero nandun na siya sa Canada.
Opo.
Oh. So, nandiyan ka lang sa bahay ngayon? Papahinga ka na ba? Ano oras sa Malaysia? Halos pareho lang tayo, di ba?
Ah, same lang po sa Pilipinas.
Same lang. So, ano ba?
Opo.
Yung mga alaga mo, ano, nagpapahinga na ba? Kumain na ba kayo?
Wala po akong alaga, aso lang po.
Ano trabaho mo dyan?
Wala, ano lang po, sa bahay lang po.
Naglilinis?
Basta naglilinis, magluluto, ganun lang po.
Naglalaba ka? Naglalaba ka rin ba?
Oo, washing machine po.
Ah, okay. O Margaret, happy birthday ah. Meron kang smartphone.
Yes po, thank you po.
Ah, meron kang regalo. Ito. At meron kang cash na 20,000 cash.
Yay! Thank you po, Kuya Wil, sa Flex TV, sa All TV. Thank you po.
Okay ka ba? Masaya ka ba?
Yes po.
Hmm.
Ah, salamat po <chuckles> ng marami.
Ano handa mo? Birthday mo? Lungkot ng ganun.
Wala po. Lalabas po ako bukas. <chuckles> Magsisimba.
Ay.
Day off ko po tomorrow.
Eh, sino tinutulungan mo dito sa atin?
Mga kapatid ko lang po.
Okay ka naman.
Okay lang po. <chuckles>
Wala ka ba bang boyfriend?
Meron po nasa Pilipinas.
Oh, yun pala, batiin mo.
Hi. <laughs>
Sige, batiin mo para matuwa naman siya.
Hindi, dati din po siya nandito pero umuwi na siya.
Ano gusto mo sabihin?
Wala. Ingat ka lang dyan.
Okay. Ingat ka daw. Di ba? <laughs> Ingat eh.
<laughs> Oy, birthday ko ngayon.
Hindi.
Walang malungkot.
O, birthday daw. <laughs>
<laughs>
Okay na. O yan, meron kang regalo ha. Bigyan ng Flex TV to at may 20,000 ka.
Kuya Wil.
Happy birthday at Merry Christmas sa inyo.
Yes
Ingat kayo sa Malaysia.
po. Thank you po.
Bye-bye.